In fact, ang trabaho naman nila supposedly gumawa ng batas para mapakinabangan ng mga Pilipino dahil sila nga ang mga representante. They represent us sa government. O, ang lumalabas na they're supposedly representing us, pero anong ginagawa nila? O, inano nila? Kanilang sinusupil, kanilang sinosopla, o kanilang pinapahiya yung mga resource person nila.
Accountable to the people and you are mandated by law to be transparent to all the transactions. Hindi ko po ito pwedeng sabihin sa harap ninyo. Miss Ina, Brother Franco, bakit?
One last, yeah.
Mako-contempt ako. Sasabihan ako doon sa harap na nagmamagaling ka, sino ka? Para mag-lecture sa amin dito kung ano ang aming mga karapatan. Yun po ang mangyayari sa akin. Kaya hindi ko po yan nasasabi kahapon sapagkat may dangal din po ako at ayaw kong apakan yan doon sa harap the way na iinsulto at pinipersonal like si Atty. Mark Tolentino.
Grabe yun.
Irrelevant ang mga binubulgar sa kanya o inaatake sa kanya, may mga pinagsasabi pa na babalikan kita. Nanginginig na yata ang tuhod nito. Ganun ba yon? Hindi ko po papayagan, nagrebelde po ako pag ginawa po yan sa akin. Parang mag-iisip ako na luluhod muli ako sa NPA at lalaban sa gobyerno na ito. Kapag ginanon po ako sa loob ng Kongreso, yun po ang pumipigil sa akin kahapon na huwag kong sabihin ito kasi alam kong aapakan ang karapatan namin doon sa loob sapagkat ganon ang ginagawa sa amin doon at nakita ko yan in previous experiences sa Kongreso. So mga kababayan, ulitin ko lang po, Ma'am Lorraine, Miss Ina, hindi po ako nag-apologize for asking the 1.8 billion pesos. Nag-apologize po ako doon sa hindi pagtugma ng datos ng informante at ng figure na inirelease ng House of Representatives. At nag-apologize ako kung nakaka-insulto yung pagtatanong ko. Pero hindi ko po binabawi ang pagtatanong na yon. Tama man ang source o hindi, ang impormasyon man ay tumutugma o hindi sa datos na inilabas ng House of Representatives, just the same, may karapatan po ako na magtanong bilang mamamahayag at bilang mamamayan ng bansang ito, Ma'am Lorraine.
Yawn. Well, actually, it is a blessing in disguise, Ka Eric. Blessing in disguise kasi na-expose sila. Siguro na, di ba, nagsalita kayo, ano, oh. Kasi yung mga sip-sip yung mga yan eh. O siguro, di, syempre, nagsalita kayo kay, ano, kay, nagsalita sila Ka Eric sa TV. Eh, gigil na gigil talaga sila sa SMNI dahil SMNI ang ginamit na platform ni PRD Duterte para, ano yun sila eh, <laughs> sabihan sila ng mga bulok eh. At saka mga ano na, rotten eh.
Oy, so ngayon, nung nakita nila, dahil nga mga sipsip itong mga to, paunahan sila. Ay talaga, nagsabi siya ng ganun. Nako, eh magkano ba yung ano natin, ginastos natin? Ano lang, 39 million lang. Ay talaga, sure yan ha. Meron tayong dokumento na ganyan ha. Oo, 39 million lang. Ah, o sige. Pucha, privilege speech ako. Privilege speech naman si Tanga. O sabi niyo, ito, meron isa dyan na nagsasalita ng ganon, ganon, ganon. O, kailangan meron silang nilabag dahil hindi katotohanan yan. Meron silang ano kapag smear campaign yan. Kailangan nating i-review yung kanilang prangkisa dahil sila ay merong nilabag na batas natin dito sa kanilang prangkisa. Do yan na, nagpatawag na ng ano kasi sigurado sila meron sila pinangahawakan eh. Ganun kasi sila kakumpiyansa. Eto na, nilabas nila, no. Oh, Ka Eric, so sino nagsabi sa'yo 1.6 1.8 billion? Oh, source ko from Senate. Ah, ganun ba? Pwede ba sabihin? Hindi. Okay. Oh, so paano yan Ka Eric? O nandito ngayon yung ating may hawak ng pera, o magkano ba yung ginastos ni ating speaker? 4 million lang, tapos yung kabuuan ng Kongreso gumastos lang ng more or less 39 million to 40 million. Oh, ang layo naman nung sinasabi mo na 1.8 billion dito sa 40 million. Grabe. So ano? Oh, so sinong tama? Kami o ikaw? Yun lang naman yung gusto nila eh. So nag-apologize tong isa dahil mali yung datos at hindi niya na-verify. Pero ito kasi yun. Hindi naman niya in-expose yung figures na yun, but sinabi niya yun at siya'y nagtatanong. Yun ang hindi ko maintindihan. Bakit hindi maintindihan ng mga congressman natin na siya ay nagtatanong? Meron pong dalang video. Yung abogado ng SMNI na gusto nilang i-play. I-play po natin tong video para malaman po natin ngayon kung yung bang kanyang statement ay statement na pag-aakusa or statement na nagtatanong. Diba? O, hindi nila pinayagan na i-play yung video na yon. Bakit? Kasi mabibisto kayo. Kasi planado nyo na lahat ng mga itatanong nyo dyan, planado nyo na yung inyong mga sasabihin. Kaya nga may isang congressman doon na sa tuwing nakakapuntos ang SMNI, nagsasalita siya na tumahimik ka kasi kami nga tahimik lang eh. Bago ka sumagot, kailangan mo munang humingi ng permiso sa committee chair. Dakdak ka ng dakdak, di ba? Alam mo yung intimidation eh. So ini-intimidate nila yung mga nandoon. Eh sorry kayo kasi mga abogado na mahuhusay yung mga yan.
So yun ang pinupunto natin. It's a blessing in disguise kasi wala nang lusot ang Congress dito. Bakit? Nag-underspend sila, which is maling-mali po yun. They asked for 2.66 billion na travel expense at ang nagastos nila eh 40 million. Tapos ngayong ano ha mga bossing, ngayong 2024 budget, meron silang hiningi na tila mo 1.3 billion. 1.3 ba or 1.6? Nakalimutan ko na kung teka, i-confirm ko lang. 1.399 billion. O ulit ha, ulit. The House of Representatives budget for 2023 for traveling expense is 2.066 billion. They only spent 39.7 million so far and it's November. Sabi nila from January to October yung figure na 4 million ni ano ha ni Romualdez. Okay, so sabihin na nga natin for November and December, gumastos lang siya ng mga kalahating milyon dahil imagine mo January to October, 4 million lang yung ginastos niya. O let's say for example, gumastos pa siya ng 1 million. O, di ba? At let's say for example, gumastos pa ulit yung Congress ng ilang milyon pa ngayong November and December. Tandaan ninyo, kakabalik lang nila from recess at mag-holiday break na naman sila. O so kumbaga, yung fiscal year ng paggastos nila hanggang ngayon na lang week na to. After next week, wala na naman sila, pahinga na naman mga yan. Tapos, so why is their requested traveling expense budget for 2024 1.399 billion? Kaya nyo pala ng less than 100 million lang ang travel expense. Bakit? Ganong kalaki ang hinihingi nyo for 2024? So, ano ba nangyayari kapag kaganyan? Kasi meron silang mga sinasabi na baka yung kaya sila <laughs> nagtitipid. Kasi yung matitirang pera dyan, baka paghahati-hatian nila, baka yun ang tanong kung totoo yun. Ah, hindi ba? So imagine, kung hindi pa dahil dito kay Ka Eric, sa tanong ni Ka Eric, na nakuryente sila kasi marami namang mga akusasyon sa kanila ever since eh. Wala silang pinapansin kasi nga mahuhuli sila. Or wala silang figure na maipapakita, wala silang listahan na maipapakita sa tao. Eh this time, meron silang listahan, inaccurate yung information na ibinato kay Ka Eric. So, pwede nilang igamitin yun kay Ka Eric. Eh, matalino ang Pilipino. Eh, matalino ang mga vloggers. O, nalaman ngayon na ganito lang kaliit yung ginastos nila, December na. Tapos, ang laki-laki nung hiningi nila.
Yun yung dapat na ipaliwanag nyo ngayon. Nadagdagan ngayon yung dapat nyo ipaliwanag. Kasi noon, ipinapaliwanag nyo lang yung 1.6 billion na extraordinary funds ninyo. Ngayon, ipapaliwanag nyo kung saan at anong mangyayari dun sa sukli na 2 point something billion dyan sa travel expense nyo na yan. So yung akala mo ang galing-galing mo na, yung pala ikaw pa magpapahamak sa House of Representative mismo. Ayun, yun ang problema nating malaki, mga boss.